DZAR 1026 kHz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras sa buong Pilipinas, alas 11 na po ng gabi.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong News Blaster. Headline.
Sa ulo ng mga balita, kaso ng African Swine Fever sa bansa, tumaas na naman ayon sa DA.
Headline.
LTFRB nanawagan na ipagpaliban muna ang roadworks ngayong Semana Santa.
Headline.
Grupo ng magsasaka sa gobyerno magpapatupad din ng minimum palay buying price dahil sa patuloy na pagbagsak ng presyo ng palay ayon sa FFF.
Headline.
Mga Pinoy dapat maghanda para sa Big One bilang na maaaring masawi dito, posibleng pumalo sa mahigit 50,000 ayon sa OSD.
Headline.
Ex-drug lord Kerwin Espinosa binaril habang nangangampanya.
Headline.
Sa ating international news, stock market ng Amerika sumirit matapos ihinto ni Donald Trump ang taripa sa loob ng 90 araw.
Headline.
Sa sports news, San Miguel Beermen panalo kontra Meralco Bolts sa anniversary game.
Headline.
At sa ating showbiz news, K-pop icon na G-Dragon magbabalik Pilipinas sa kanilang gagawing world tour.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Magandang gabi mga kapartner, narito na ang balita ngayong araw ng Huwebes, April 10 sa taong 2025. Ako po ang inyong tagapagbalita, Zairil Libranda.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Sa unang bugso ng ating balitaan, tumaas na naman ang naitalang mga kaso ng African Swine Fever o ASF sa bansa ayon sa Department of Agriculture. Iniulat ng Department of Agriculture o DA na may nakitang pagbabago sa bilang ng mga aktibong kaso ng ASF sa bansa. Ayon sa tagapagsalita ng ahensya na si Assistant Secretary Arnel de Mesa, mula sa 30 aktibong barangay noong nakaraang buwan ay muli na naman itong nadagdagan.
Sonshine News Blast.
Yung ASF cases sa ngayon tumaas ng konti, 42. Yung active barangays na merong ASF.
Karamihan daw sa mga kaso ng African Swine Fever na naitala ay sa Bohol, Cordillera Administrative Region, Region 7 at Region 8. Apila ng ahensya, sana raw ay agad na mailabas ng Food and Drug Administration ang Certificate of Registration para sa commercial use ng bakuna kontra ASF. Pero paglilinaw ng DA,
Sonshine News Blast.
So hindi pa naman siya yung kagaya dati na, 'di ba, ang peak nun ay 500 plus. So hindi pa naman ito significant na increase doon sa number ng cases.
Ang tinig ni Assistant Secretary Arnel de Mesa ng Department of Agriculture.
Sonshine News Blast.
Grupo ng magsasaka sa gobyerno magpapatupad din ng minimum palay buying price dahil sa patuloy na pagbagsak ng presyo ng palay ayon sa FFF. Si Sheena Torno magbabalita.
Nananatiling bagsak ang presyo ng palay sa ilang probinsya sa Central Luzon, kabilang na ang Pampanga at Isabela, ayon sa Federation of Free Farmers. Sa ngayon, ang presyo ng palay ay bumagsak pa sa 11 pesos hanggang 13 pesos kada kilo sa mga trader na bumibili sa mga lokal na mga magsasaka kahit pa anihan na.
Masyadong matindi yung sitwasyon ng ating mga magpapalay ngayon. So parang kamatis, masyadong bagsak ang presyo, eh better na lang, pabayaan na lang ng farmer yung kamatis niya. So dapat bigyan naman natin ng sapat na minimum na take-home pay ang farmer natin.
Dahil sa karamihan ng mga trader na binabarat ang mga magsasaka, marami ang napipilitan ng ibenta ang kanilang mga lupain dahil sa matinding pagkalugi. Bukod dito, hindi rin makabili ang National Food Authority o NFA ng palay mula sa mga magsasaka dahil sa kakulangan sa mga storage facility na kinakailangan upang maipon at mapreserba ang ani. Dahil sa mga patuloy na hamong ito, nananawagan ng grupo sa gobyerno na aksyonan ang problemang matagal nang nagpapahirap sa sektor ng pagsasaka. Isinusulong din ng Federation of Free Farmers ang pagpapatupad ng minimum palay buying price na katulad ng ipinatupad na maximum suggested retail price sa bigas at karneng baboy. Ang hakbang na ito ay naglalayong maprotektahan ang mga magsasaka mula sa patuloy na pang-aabuso at bigyan sila ng tamang halaga para sa kanilang produkto.
Ang initial calculations namin tungkol dito, Doon sa tuyo, no? Yung tuyo na palay, minimum price should be around 20 pesos per kilo. Kung naman yan, at 20 pesos per kilo, actually, ang magiging take-home pay ng farmer on a monthly basis, would be around kwan lang eh, 3,400 pesos per hectare bawat harvest. So maliit yun, 3/4 isang buwan. Karamihan ng farmer natin nasa 1 kwan lang, 1 hectare or a little over 1 hectare ang kanilang sinasaka. So minimum dapat ganon.
Bagamat hindi ito sapat na kita kumpara sa mga minimum wage ng mga manggagawa sa Metro Manila, makatutulong ito upang hindi mabarat ang mga magsasaka ng mga trader. Mapipilitan kasi ang mga trader na bilhin ang palay ng mga magsasaka sa presyong pasok sa MPBP. Ayon pa sa grupo, kung maipapatupad ang MPBP, hindi papalo sa 60 pesos ang bentahan ng bigas sa mga pamilihan kada kilo.
Kasi at 20 na ano, minimum buying price ng trader, ang katumbas niya na presyo ng bigas, eh, ita times 2 mo yung ano eh, buying price ng palay eh. So 20 times 2, ang equivalent presyo niyan ng bigas sa palengke would be 40 pesos. So I think 40 is already a very reasonable price para sa ating pong consumer.
Sa panig naman ng Department of Agriculture DA, pag-aaralan daw ng ahensya ang suhesyong ito ng Federation of Free Farmers. Sa text message naman ni DA Secretary Francisco Laurel Jr. sa SMNI News, tinitingnan na raw nila kung may ganito nang ipinatupad sa ibang bansa at kung paano ang ginawang sistema. Kailangan daw muna itong suriin ng maayos kung legal ba ang mga hakbang na ito. Bukas naman daw si Secretary Chu sa suhestyon, ngunit binigyang diin niya na nakadepende ito sa kung ang hakbang na ito ay nakasaad na sa batas. Ayon pa sa kalihim, magiging hamon ang pagpapatupad ng minimum palay buying price kung hindi ito nakasaad sa umiiral na mga regulasyon. Kung walang sapat na regulatory powers ang DA at NFA, magiging mahirap tiyakin ang tamang implementasyon nito. Posible rin anyang hindi ito sundin ng mga pamilihan na maaring magdulot ng karagdagang komplikasyon sa merkado at mga magsasaka. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Samantala, sa ibang balita naman, LTFRB nanawagan na ipagpaliban muna ang roadworks ngayong Semana Santa. Si Prince Tripoli sa balita.
Kaya yung mga roadworks, no, yung mga, yan, may mga roadworks po dyan along the way. Yan po, eh, ano, sana ngayong mga panahon na to, eh, Wag muna natin, ano, no? Wag muna na ituloy yung mga roadworks, no? At yung mga signs na kinakailangan makita kaagad ng ating mga motorista, eh, dapat in place, no?
Ito ang panawagan ni Attorney Ariel Inton, ang tagapagsalita ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, bilang paghahanda ng ahensya sa nalalapit na Semana Santa. Anya, inaasahan nila ang pagdagsa ng maraming pasahero ngayong long holiday, kung kaya't malaking bagay kung wala munang isasagawang mga pagsasaayos, lalo na sa mga pangunahing kalsada. Bahagi rin ng paghahanda ngayon ng ahensya ang matiyak na nasa kondisyon ang mga bibiyahing pampublikong sasakyan.
Inatasan po ni Chairman Jojo Guadiz na mga LTFRB personnel since April 7 na magkaroon ng mga periodic surprise inspection sa mga private terminals. No? Yan po ay ongoing yan.
Maliban dito, magsasagawa rin ang ahensya ng surprise drug testing sa mga driver katuwang ang ibang ahensya ng gobyerno upang matiyak ang kaligtasan ng bawat pasahero. Dagdag pa ni Attorney Inton na magkakaroon din ng health test sa mga piling terminals para sa mga nangangailangan ng tulong.
From April 11 to 21, may mga health desk po ang LTFRB sa mga terminal kung saan pwede nyo pong puntahan yan kapag naaberya po kayo o kaya naman kakailanganin nyo ng tulong. And then yung pong hotline po ng LTFRB, yan po ay 24 hours naman po yan.
Samantala, nanawagan si Attorney Inton sa mga pasahero na iwasan ang pagsakay sa mga kolorum na sasakyan ngayong Semana Santa. Sa ngayon, nasa 1,018 units ng pampasaherong bus ang binigyan na ng special permit ng ahensya at ang permit na ito ay may bisa lamang mula Abril 11 hanggang Abril 27. Ako si Prince Tripoli, ang inyong citizen correspondent para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sonshine News Blast.
Biyahe ng mga bus patungong Hilagang Luzon sa ilang terminal sa Quezon City, fully booked na bago ang Holy Week. Si Sheena Torno sa report.
Ilang araw bago ang Semana Santa ay maagang nagsiuwian ang mga pasahero papunta sa kanilang mga probinsya upang makaiwas daw sa dagsa at posibleng aberya sa biyahe. Sa kahabaan ng EDSA Cubao, ilang biyahe patungong Hilagang Luzon, fully booked na. 7 taon nang hindi nakakauwi sa kanilang probinsya sa Baguio City ang overseas Filipino worker mula Qatar na si Bonelia Pilit. Buti na lang daw at napayagan siya ng kanyang amo na makauwi sa Pinas upang makapiling ang kanyang pamilya na matagal na niyang hindi nakakasama. Pagkatapos makauwi sa Pilipinas ay agad na siyang dumiretso sa isang bus terminal para makabiyahe.
Siyempre magsiksikan na naman pag ano ma'am, pag Holy Week, hindi na talaga tayo makakalusot niyan. Mas maganda ganito na lang. Mas maaga pa, mas mainam kasi para hindi tayo magsiksikan.
Grabe na naman sigurado yung ano dyan, traffic niyan pagka Holy Week na.
Dagdag pa ng OFW si Bonelia, nais niyang makaiwas din sa matinding traffic, lalo't inaasahan na rin niya na marami ring pasaherong maagang babiyahe palabas ng Metro Manila. Ang pasahero namang si Mark Cabusi ay tumungo na rin sa isang terminal upang bumili na rin ng tiket ng maaga. Sa dami kasi ng pasaherong magbabakasyon sa Hilagang Luzon ngayong Holy Week, tiyak na mahihirapan siyang makabili.
Siyempre, yung usual po na pila at saka pagka nandun sa booth, maiwasan yung mga hassle minsan yung sa transaction nila, multiple transaction. So as much as possible, gusto mo na lang magantay sa waiting area.
Ang Baguio City na kilala bilang Summer Capital of the Philippines ang pupuntahan nito ngayong Semana Santa para makapag-relax, makapag-enjoy at syempre, makapiling ang kanyang pamilya. Kaya maaga pa lang ay nakahanda na raw ang kanyang itinerary para ngayong Semana Santa. Sabi naman ng pamunuan ng isang pampasaherong bus sa kahabaan ng EDSA Cubao sa Quezon City, ilang biyahe pahilagang Luzon na raw ang fully booked sa araw na ito.
Yung biyahe po nating Zambales, Baguio at saka mga Pangasinan po. Bali sa ngayon po ginagawa natin ng paraan as long as may mga pasahero pa pong nag-i-inquire, mag-a-add pa rin po tayo ng mga biyahe.
Sa ngayon ay hindi pa masabi ng pamunuan ng naturang bus terminal kung ilan ang maitatalang pasahero dahil inaasahan nila ang bugso o dami ng pasahero sa susunod na linggo.
Nire-ready na po namin lahat ng aming mga empleyado, pati mga buses po. Dino-double check na po lahat ng bus na nasa maayos po silang kalagayan ngayon.
Bukod daw dyan, paubos na rin ang tiket sa iba pa nilang branch kabilang na ang biyaheng pa-Cagayan, Aparri, Tabo at Tuguegarao. Samantala, inatasan naman ni Land Transportation Office Chief Vigor Mendoza II ang lahat ng regional directors na maghanda sa inaasahang buhos ng mga motorista. Ayon kay Mendoza, inaasahan daw kasing magsisimula ang dami ng mga pasahero sa Miyerkules, Abril 16. Hinimok ni LTO Chief ang mga motorista na tiyaking nasa maayos na kondisyon ang kanilang mga sasakyan para maiwasan ang abala o aksidente sa daan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Samantala, umakyat na sa dalawang Pilipino ang kumpirmadong nasawi sa Myanmar matapos ang pagtama ng magnitude 7.7 na lindol noong Marso 28. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs o DFA na natagpuan na ikalawa sa apat na Pilipino ang nawawala sa nangyaring lindol sa Myanmar, ngunit wala na itong buhay. Matatandaan na niyanig ng 7.7 magnitude na lindol ang bansang Myanmar noong Marso 28 sa bahagi ng Sagaing Region, Myanmar dahilan sa pagkawala ng apat na Pilipino doon. Samantala, agad namang naabisuhan ang mga pamilya ng mga namatay. Sa ngayon, gusto muna ng mga kamag-anak ng privacy sa nangyari sa kanilang kaanak. Nitong Miyerkules, unang kinumpirma ng DFA ang pagkasawi ni Francis Aragon na nagtatrabaho bilang guro sa naturang bansa. Sa ngayon, wala pang dagdag na impormasyon ng DFA sa dalawa pang Pilipino na nanatiling nawawala.
Sonshine News Blast.
Mga Pinoy dapat nang maghanda para sa Big One bilang ng maaaring masawi dito, posibleng pumalo sa mahigit 50,000. Ayon sa OCD, si Margot Gonzalez magbabalita.
Ang kamakailang 7.7 magnitude na lindol sa Myanmar ay muling nagbigay diin sa panganib ng malalakas na pagyanig na nagpapaalala sa atin ng posibilidad ng Big One. Ibinahagi ni OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno na ang West Valley Fault System ay may potensyal na gumalaw at magdulot ng matinding lindol. Ayon daw sa mga siyentipikong pag-aaral ng mga eksperto, ang West Valley Fault ay gumagalaw lamang tuwing 400 hanggang 600 taon. Ang huling paggalaw nito noong 1658. Kung muling gagalaw ito, asahan na ang isang 7.2 magnitude na lindol na maaaring magbago ng lahat.
So if you will move that forward, kailan yung 400th year, papasok yan ng around 2058. Of course, hindi naman yan eksakto. These are estimations. So 400 to 600 years yung paggalaw niyan. Kaya pinag-uusapan na yan.
Sakaling maganap ang Big One, tinatayang mahigit 50,000 katao ang maaring mawalan daw ng buhay at higit sa 100,000 naman ang maaring ma-injure batayan sa mga pag-aaral. Asahan na rin daw ang libo-libong gusali at bahay na magko-collapse.
Around 162,000 individuals will be seriously injured. Kandidato rin yan na mamatay. And then simultaneous fires, mga sunog mangyayari, structures might collapse. And based on that study, at least 2,800 structures will be heavily damaged. Around 500,000 houses will collapse. Dapat tayong mabahala talaga. We are not creating panic, but we are simply trying to raise the awareness.
Dahil sa taya na maaaring mangyari ang susunod na pagyanig sa taong 2058, may panahon pa ang bansa upang maghanda. Ngunit ayon sa mga eksperto, hindi na dapat palampasin ang pagkakataong maghabol sa mga paghahanda. Ang pinakamahalagang hakbang ay tiyakin daw ng ating mga gusali at bahay ay may matibay na struktura at sumusunod sa mga minimum na building codes.
Kahit napakaganda ng itinuturo po namin, hindi naman po lahat yan siniseryoso, yung duck, cover and hold, o pumunta, tumakbo kayo sa open space, kung yung struktura kung saan kayo nandoon, yung bahay ninyo, yung building ninyo, opisina ninyo, eh yun naman na nag-collapse, eh naka-duck, cover and hold kayo mamamatay.
Sa kabilang banda, hinihikayat naman ng private sector ang publiko na huwag tangkilikin ang mga substandard na construction materials. Dapat daw tiyakin na ang mga produktong bibilhin ay may aprobadong logo mula sa Department of Trade and Industry o DTI.
Dapat po may valid TS license at dumaan sa pagsusuri. Ang nakikita lang po namin difference is when we go out into the market, we don't assume po na lahat po ay sumusunod, no? Or lahat kayang gawin yung tama.
That's why we do our part, we go out into the market and we'd like to randomly check kung sumusunod nga lahat.
Giniit naman ng Department of Science and Technology na sa planta pa lamang dapat nang matiyak na tama ang proseso sa paggawa ng mga construction material bago pa ito ialok sa merkado.
Ang prevention can be done by process audit. Ibig sabihin, yung plantang gumagawa, disenyo ang planta na mag-produce ng quality na bakal. Kung ang design ng planta hindi design para makaproduce ng quality, wala mangyayari dyan. Kasi inconsistent ang lalabas sa process.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Samantala, sa ibang balita naman, naglabas na ng show cause order ang Department of Transportation kaugnay sa insidente kung saan napilitang mag-divert sa Haneda Airport sa Japan ang Philippine Airlines o PAL Flight PR-102 patungong Los Angeles noong Abril 9 dahil sa problema sa air conditioning. Iniutos ni Transportation Secretary Vince Dizon sa Civil Aviation Authority of the Philippines at Civil Aeronautics Board na imbestigahan ang insidente at alamin kung bakit lumipat ang flight. Kinakailangan ding magpaliwanag ang PAL at magbigay ng kompensasyon sa mga apektadong pasahero. Sinabi ni Secretary Dizon na nakikipag-ugnayan na sila sa Philippine Embassy sa Tokyo para sa mga pasahero ng PR-102 na makakuha ng visa para makapag-stay sila sa labas ng airport habang naghihintay ng kapalit na flight patungong Los Angeles. Ligtas namang nakarating sa Haneda Airport ang 355 pasahero at crew. Humihingi naman ng paumanhin si Dizon sa mga pasaherong naantala dulot ng insidente. Nagpaalala rin siya sa mga airline na obligasyon nito na pangalagaan ang mga pasahero.
Sonshine News Blast.
Mga opisyal na kilalang cosmetics company posibleng patawan ng 10 pagkakulong dahil sa paggamit ng peking resibo. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Nagsampa ng apat na kasong kriminal ang Department of Justice o DOJ sa Quezon City Metropolitan Trial Court Branch 33 laban sa Ever Bilena Cosmetics Incorporated, isang kilalang cosmetics company, kasama ang mga responsable nitong mga corporate officer. Ayon kay Bureau of Internal Revenue o BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr., ang mga kaso ay may kaugnayan sa tax evasion o pag-iwas sa pagbabayad ng tamang buwis at kabiguang magsumite ng tama at wastong impormasyon sa kanilang mga tax return. Ang reklamong ito ay bahagi ng pinaigting na kampanya ng BIR sa ilalim ng Run After Fake Transaction Program na layong tugisin ang mga negosyong gumagamit ng pekeng resibo o transaksyon upang makaiwas sa buwis.
Kinatigan tayo ng Department of Justice sa reklamo nating tax evasion, ano, sa kamakailan ay nag-file na sila sa korte Ng kasong kriminal.
Dagdag pa ni Lumagui, ang parusang posibleng kakaharapin ng mga may-ari at mga opisyalis ng nasabing kumpanya ay pagkakakulong ng hanggang 10 taon. Ipinahayag ng opisyal na tuloy-tuloy ang ginagawang paghahabol ng BIR laban sa mga gumagamit ng mga pekeng resibo. Patuloy din ang investigasyon ng mga nabanggit na ahensya upang mapanagot ang mga kumpanyang lumalabag sa batas ukol sa buwis.
Kaya po yung aming tinayong Run After Fake Transactions ay patuloy na umuusad. Marami na pong nakasuhan at lahat po so far ng mga kasong isinampa namin sa Department of Justice ay kinatigan din po tayo.
Kaugnay dito, pinaigting ng BIR ang kanilang data analytics habang sinisigurado na lahat ng taxpayers ay makapagsumite ng summary listing of sales and purchases. Samantala, may ilan pang paalala na ipinaabot ang ahensya sa lahat ng taxpayers.
Dapat na-convert na ang lahat ng mga official receipts to invoice. Dapat last year pa yan. Kaya paalala, paalala din po natin sa mga taxpayers na dapat po invoice na ang ginagamit. Kasi nung January or February, nung nag-ikot po tayo, ay may nakita pa rin naman tayo na hindi pa na-convert. So kinakailangan ma-convert po yan.
Sa kasalukuyan, patuloy ang investigasyon at operasyon ng BIR upang matiyak na ang lahat ng negosyo ay sumusunod sa tamang proseso ng pagbabayad ng buwis. Pinipilit nilang matugunan ang mga pekeng transaksyon at iwas buwis upang mapanatili ang integridad ng buwis sa bansa. Inaasahan ng BIR na magsisilbing babala ang kasong ito sa iba pang mga negosyo upang maiwasan ang anumang uri ng paglabag sa mga patakaran ng gobyerno. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Nagtamo ng tama sa kanang dibdib ang ex-drug lord at Leyte mayoral candidate Kerwin Espinosa habang nangangampanya ito sa Barangay Tinag-an, Albuera, Leyte. Naganap ito kaninang alas 4:30 ng hapon ng Huwebes, April 10, 2025. Bukod kay Kerwin, tinamaan rin umano ng bala ang isang minor de edad na si Ira Matinel Colasito, residente ng Barangay Tangas, Albuera, Leyte. Kasama naman sa nagpapagaling sa pagamutan ang asawa ni Kerwin na si Mariel Espinosa Marinay, aka RR, na tumatakbong vice mayor sa nasabing bayan. Samantala, tinutugis na ang salarin sa pamamaril.
Sonshine News Blast.
Isang sospek ang patay habang tatlong iba pa ang arestado sa ikinasang buy-bust operation sa Goodwill Tree Village, Barangay San Antonio, Parañaque City. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA nitong Huwebes, kinilala ang sospek na namatay sa engkwentro na si alias Saddam at ang tatlo pang iba na sina alias Sadi, 32 years old, alias Lala, 26 years old, alias Alan, 34 years old, at alias Benny, 23 years old. Sugatan naman ang apat na kinatawan ng PDEA na agad ding dinala sa kalapit na Parañaque Medical Center para lapatan ng lunas. Nakumpiska ng PDEA ang apat na paketeng sachet na naglalaman ng higit 28 milyong pisong halaga na hinihinalang shabu na may kabuuang timbang na 4 na kilo. Bukod dito, nakuha rin ng isang 45 Kalibre ng baril, 6 na live ammunitions, isang magazine, dalawang cellphone, isang weighing scale, dalawang kotse at humigit kumulang na 2 milyong pisong bottle money. Samantala, ayon sa PDEA, haharapin ng mga sospek ang kasong possession and sale of illegal drugs sa ilalim ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. International News Blast.
Biglang sirit ang stock market ng Amerika matapos inanunsyo ni President Donald Trump na ititigil nito pansamantala ang pagpapataw ng 10% na taripa sa loob ng 90 araw. Nagtaas ng Dow and Jones Industrial Average ng 7.87% o katumbas ng 40,608.45 na puntos ang stock market, habang ang S&P 500 naman ay tumaas din ng 9.52% o katumbas ng 5,456.90 na pinakamalaking pagtaas ng kumpanya sa isang araw mula noong 2008. Ang Nasdaq Composite Index din ay tumaas ng 12.16% o katumbas ng 17,124.97 points sa stock market. Umabot sa 30 billion US dollar ang naikalakal ng Amerika, kung saan ito na ang pinakamataas na kasaysayan sa Wall Street Journal. Ngunit sa kabila ng pagpapatigil ni Trump ng pag-i-impose ng taripa ay taliwas naman sa bansang China kung saan mayroon itong 125% na taripang nakapataw sa kanila.
Sports, Sports News Blast.
Panalo ang San Miguel Beermen laban sa Meralco Bolts sa score na 110-98 sa nagpapatuloy na PBA Philippine Cup na ginanap sa Rizal Memorial Coliseum sa kalagitnaan ng anibersaryo ng PBA. Nanguna si CJ Perez para sa panalo ng Beermen kung saan nakakuha ito ng 29 points habang nag-ambag naman si June Mar Fajardo ng 28 points. Dahil sa panalo ng Beermen ay mayroon na itong 2-0 standing kasama ang Magnolia habang 2-1 naman ang Bolts. Sa kabilang banda, pinangunahan ni Chris Newsome ang Meralco Bolts na may 27 points, 7 assists habang 14 points si Rayzon.
Showbiz News Blast.
Magbabalik Pilipinas ang K-pop icon na G-Dragon sa May 17 kasunod ito ng kanilang gagawing world tour sa Overmatch ngayong taon katuwang ang Galaxy Corporation at AEG Presents. Magsisimula ang nasabing tour sa Goyang Stadium at magtutuloy-tuloy ito sa 8 pang pangunahing lungsod sa Asia kabilang ang 2 gabi sa Tokyo, Japan. Ang world tour ng K-pop artists ay inaasahang magpapatibay sa kanilang legasiya bilang modern, creative at evolutionary artist sa mundo ng K-pop. Samantala, inorganisa naman ng AG Presents, TM Live, Applewood at Applewood Philippines ang nasabing concert tour sa Philippine Arena.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
At para po sa ating words of the sun, I'm not afraid to die for the truth. God will not tolerate lies. Truth will prevail. Hindi ako natatakot na mamatay para sa katotohanan. Hindi ko konsintihin ng Diyos ang kasinungalingan. Mananaig ang katotohanan.
Sonshine News Blast.
Inyo pong natunghayan ang balitaan ngayong gabi ng Huwebes, April 10 sa taong 2025. At sa ngalan po ng buong pwersa ng DZAR 1026 Sonshine Radio Manila, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, ako po ang inyong naging tagapagbalita, Zairil Libranda. Maraming salamat sa inyong pakikinig at magandang gabi.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner.